Bago ang lahat, unang-una mga idol, si Curry ay hindi naglaro sa laban kontra Nuggets dahil may sakit. Sabi ni Coach Steve Kerr, wiped out daw si Steph, kailangan muna niyang magpahinga. At nakita natin agad ang epekto. Ang Warriors, hirap gumawa ng tira, ang bola hindi umiikot ng maayos, at nauwi ito sa blowout loss laban sa Denver, one hundred twenty-nine one hundred four. Kapag wala si Curry, parang nawawala ang kaluluwa ng Warriors, ganito kalaki ang epekto niya. Walang spacing. Dahil si Curry ang dahilan bakit nakastretch ang depensa. Pag wala siya, siksikan sa loob. Walang off-ball movement, siya ang gumugulo sa depensa. Pag wala siya, predictable ang plays. Bumaba ang pace, mas mabagal ang galaw ng bola, mas kaunti ang fast breaks. Bagsak ang efficiency. Mula sa offensive rating na halos one hundred twenty, bumababa ito sa one hundred two kapag wala si Curry. Sobrang laki ng difference. Hindi lang talent ang nawawala kapag wala si Curry, pati puso at energy ng team. Siya ang nagbibigay ng hype, ng kumpiyansa. Kapag nag three si Curry, buong team nagiging energized. Pero kapag wala siya, parang kulang sa apoy ang Warriors. Sabi nga ni Coach Kerr, Steph's presence alone changes everything. At totoo yon, kahit hindi siya tumira, iba ang aura niya sa loob ng court. So mga idol, anong ibig sabihin nito para sa Warriors? Matatanda na ang core, Butler, Draymond, at Horford. Hindi na nila kayang magbuhat mag-isa tulad ng dati. Kaya kapag wala si Curry, halatang halata kung gaano sila dependent sa kanya. Kung madalas siyang ma-sideline, baka bumagsak ang Warriors sa standings. Pero on the bright side, magandang chance ito para sa mga bata, sina Kuminga, Podziemski at Moody, para lumakas at mag-improve. Every dynasty ends, mga bro. Ang tanong, handa na ba ang Warriors sa buhay pagkatapos ni Curry? Para manatiling competitive, kailangan ng Warriors mag-adjust sa opensa kahit wala si Curry. Bigyan ng kumpiyansa ang mga young players. four. Palakasin ang depensa kasi yon ang pwede nilang sandigan kapag hindi pumapasok ang tira. Kaya mga idol, kapag wala si Steph Curry, hindi lang sila kulang sa scorer, kulang sila sa sistema. Si Curry ang puso, utak at kaluluwa ng Golden State Warriors. At habang nandyan pa siya, dapat pahalagahan ng team ang oras nila kasama si Chef Curry. Kaya tanong ko sa inyo, sa tingin nyo, kaya pa bang magtagumpay ang Warriors kahit mawala si Curry sa ilang games? I-comment nyo sa baba at huwag kalimutan mag-like, share at subscribe para sa mga daily N B A updates dito lang sa channel natin. Peace out!